Audio Jungle. Audio Jungle.
Ngayon pa lamang ay inaabangan na ng marami kung ang relasyon ni Bea Alonzo at ng boyfriend niyang billionaire businessman na si Vincent Co ay mauuwi sa kasalan. Tiyak daw na maraming ikokonsidera ang pamilyang Co dahil si Vincent ang nag-iisang anak na lalaki at siya ang hahawak o mamamahala sa mga negosyo ng pamilya tulad ng Puregold. Mas mayaman din si Vincent kahit na sabihin pang bilyonarya na si Bea sa dami ng kanyang properties at negosyo na naipundar. At tiyak na ang unang kondisyon bago magpakasal sina Bea at Vincent ay ang pagkakaroon ng prenup agreement upang bigyan ng proteksyon ang kanilang mga ari-arian. For sure, papayag ang partido ni Bea sa prenup agreement at hindi mau-offend. Besides, may sariling yaman ang actress-businesswoman at hindi dedepende kay Vincent kapag sila ay mag-asawa na. Minamadali na ng kanyang pamilya, mga kaibigan, at mga fans si Bea na mag-asawa dahil thirty-eight years old na siya ngayon. At pangarap ng kanyang mom na bigyan siya ni Bea ng apat na apo. Kayanin pa kaya? Ano ang sa inyo sa balitang ito?